Okay, what's up mga Krizar? Magandang magandang gabi po. Okay. Ang vlog po natin ngayon ay ang tungkol kay Super DM, no? Ang unang banat ni Super DM ngayong taong 2025. Yes, mapapanood nyo. Panoorin nyo po hanggang dulo guys ha. Ito na po ang kauna-unahang banat ni Super DM ngayong taong 2025. Kaya exciting ito guys. Panoorin nyo. Pero bago yan, sino nga ba si Super DM? Okay? Ipakilala ko sa iyo si Super DM. So si Super DM guys ay siya yung pang-apat sa aming magkakapatid. So ako yung panganay, yung pangalawa namin yung babae, pangatlo yung lalaki, pang-apat si Super DM na binabae. Okay, thank you so much guys ha. Panoorin nyo po. Ngayon, si Super DM guys, ay ano siya, magaling niya humawak ng pera. Minsan may pagkakuripot, minsan may pagkagalante. So galante yan pag may pera. Kuripot yan pag walang pera. Okay? <laughs> Eto guys, kuripot yan siya pag walang pera. Oo. Pag may pera naman siya ay hindi yan kuripot. <laughs> Yes. Okay, eto na guys ang unang banat ni Super DM, no? Ngayong taon. Okay, na pinamagatang okay, Super DM nagutom sa bukid. Okay, yan po yung title sa ating vlog. Super DM nagutuman sa bukid. Okay, Marcos walang puso. Okay, nanginig sa gutom yung ating makata ng bayan. Okay, panoorin niyo po ang unang banat ng ating makata ng bayan. Ang aking kapatid na si Super DM. Go ahead kapatid, okay? Ito pala yung aking kapatid ay bago pala yan siya, teka lang po ha, bago pala yan siya nagbablog, ako mismo yung mentor niya, no? Ako yung nasa likod ng pag-usbong ng vlog ni Super DM. Tinuturuan ko siya kung paano magandang gawin. Oo. At saka ako rin po ang nag-set up ng kanyang ako yung nag-set up sa kanyang vlog para sumahod kasi napaka-ignorante talaga ng aking kapatid na yan, no? Okay, napaka-ignorante, walang alam sa dati nung una, walang alam sa paano mag-set up sa kanyang vlog, paano i-apply para sumahod sa kanyang channel. So, by the way guys, ito na ang kanyang unang banat sa taong 2025, no? Welcome 2025. Panoorin niyo po ang unang banat ng aking kapatid na si Super DM. Okay? Go ahead, Super DM. Palakpakan. Go, go, go! One. Okay?
Okay, tawanan, palakpakan daw muna bago lalabas si Super DM. Palakpakan daw muna. Ayan. Go, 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 Super DM. Go! Banat 2025.
Wala nang intro-intro, nandito na naman ang inyong Makata ng Bayan o Pambansang Makabayan.
Go, go, go!
At ito na naman ang balita na dapat natin pag-usapan.
Yes, go, go!
Tuloy-tuloy tayo para lahat ng mga Pilipino ay matutong mahalin ang bayan.
Tama, tama, tama.
Sapagkat ang taong walang pagmamahal sa bayan ay para lamang itong isang puno na wala ng buhay at wala ng pakinabang. Pero bago tayo magsisimula, ang nagbibigay ng regalo ay atin munang pasasalamatan.
Oh, di ba? Oh. Ito ay bumabagyo to, bumabagyo.
Maraming salamat po, Amazing Love, at kay Shibako Daka, at
Okay. Eto guys, bumabagyo siya. Nagbablog yung kapatid ko doon sa likod ng bahay namin nga sa bundok kami. So, kahit na parating yung bagyo, ayan, humabol siya sa vlog niya. <laughs> Okay, tuloy natin. Ay, thank you nga pala sa sumuporta sa aking kapatid ha. Sa mga nagsisend ng dollar sa kanyang YouTube, sa kanyang channel. Thank you so much guys ha. At yan po ay pinamigay din po yan niya sa aming mga kapitbahay, no? Lalong-lalo na yung matandang bulag, okay? Yan po, tinutulong niya din po ang inyong mga pinamigay sa mga dollars, no? Yung mga cent dollars. Yan po ay tinutulong niya din po sa aming probinsya. Okay, go, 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 kapatid.
kay Fimorio K63, at kay Nora Orsos 266, at kay Banji Wright, at kay Maria More, at kay Mr.
Oh. Oh, Japan yan, Japan.
Clay, at kay Tim Batkib Bat Voldemort.
Oh. Oh, Hong Kong dollars. Hong Kong.
Ang makatang general na si General Luna ay merong Artikulo 1, ang sino mang hindi susunod ng utos ay may parusang kamatayan.
Hong Kong. Yes, totoo.
At ang Artikulo 1 ko naman, pakiusap ang komersyal ko, wag ninyong laktawan. Yung Artikulo 1 ko, wag ninyong kalimutan. Please, wag ninyong i-skip ang ads para pagdating ng buwan, magpapapiding tayo sa lahat ng mga nagugutoman.
Ops, nagpa-feeding, no, yung brother ko, nagpa-feeding program, no, nagbibigay siya ng feeding program para sa mga kabataan, no. Hindi niyo nakikita sa kanyang vlog dahil hindi naman niya binablog yung kanyang pagtulong. Yes, totoo yan. Kaya minsan, wala akong, minsan yung ano lang, na-cover niya yung bulag sa aming probinsya, tinutulungan niya. Ang purpose nun is parang marami pang tumulong. Yes. Go, go, go. Go ahead.
Kasi sa panahon ngayon, kawawa ang ating mga kababayan. Noong eleksyon sila ay pinangakuan.
Pero ngayon pinabayaan, kumukulo ang tiyan. Kumusta na ang Pilipinas? Ayan, hindi pa rin nakabangon, patuloy pa rin gumagapang.
Patuloy na gumagapang dahil sa mga nakaupo sa gobyerno, ganit sa kapangyarihan, gamit sa kim sa salapi, no? Sarili ang pinapayaman. Kawawa ang mga Pilipino, guys. Go ahead.
Katulad nila, nararanasan ko din ang kanilang nararanasan. Nakakaawa ang mga kapatid natin sa kahirapan, kasinungalingan. Nangangarap ng 20 pesos na bigas pero nagiging 60, kalukuhan.
O, asaan na nga ba yung pangarap ni BBM na ano, huwag kang nakalimutan na nagka-amnesia na yung ating presidente, no? Na yung nga pangako niya or yung pangarap niya, hindi niya na inasikaso, no? Parang na ano na siya ni sa kanyang asawa or sino ba tong na humahawak sa kanya. Wala na, nakalimutan na, guys. Go.
Paano sila makakatulong? Eh, wala naman silang ginagawa kundi puro bangayan. At ito pa ang isang kasinungalingan.
Yes, tama yan. Instead na pagtuunan ng pansin ang kahirapan, yung kanilang ginagawa ay nag-aaway-awayan. Okay? Walang magandang maidulot sa ating bansa, no? Naghihirap na nga, nag-aaway-away pa kayo dyan. Bakit hindi nyo tutukan yung ating kahirapan, no? Kung paano pababain ang presyo ng bilihin or kung hindi man, pababain ang presyo ng tubig, kuryente, kahit yun lang.
Sinasabi noon hindi papasukin ng ICC. Pero ngayon dahil binabati ko siya, hala sige papasukin na yan. Yan ang taong may paghihiganti sa kanyang kalooban. Hindi katulad niya sa lahat ng nambabati ko, sinasabi niya hayaan nyo yan, karapatan nila yan. Alam nyo, ramdam ko ang pagtitiis ng ating mga kababayan. Kasi noon nung nawala ako sa pagbablog, labis akong nahihirapan. Mga minamahal ko, ito ang payo ng Makata ng Bayan. Alam
Yes, nawala si Super DM sa vlog dahil nagka-violation yung kanyang channel. Ni-report ng mga inggitera, inggitero. Oo, ni-report yung channel niya. Ang daming violation. So, ang hirap nun habulin kasi mayroong 3 to 5 months, 3 to 6 months yung para mawala lang yung violation, guys. Okay?
pag ikaw ay may kasikatan, lumalaki yung puso mo, pero yan ang dapat mong iwasan.
Noon maaga akong nabulag sa kasikatan. Pero ngayon nagising na ako sa katotohanan. Noon kapag may lumalapit sa akin nang hihingi ng tulong, hindi ko inaayawan. Napakadali lang magbigay ng malaking halaga kapag sila ang nangangailangan. Ngayon na nawala ako sa vlogging, ako naman ang walang makain. Tapos nanghihingi ako sa kanila ng kahit isang baso lang na bigas, hindi man lang ako bigyan.
Okay, maalala mo si Super DM guys, ay nag-chat ito sa akin. Oo, may sama ng loob to sa akin eh. Kasi wala silang makain o nanghingi sa akin. O pambili daw nila ng bigas. Eh wala rin akong maibigay guys. Anong ibibigay ko guys? Nako, ang mahal ng ang sahod ko ay kakarampot. Ang laki ng babayaran sa bills, no? O nangirerenta sa bahay, sa tubig, kuryente. Iyon na nga ba ang sinasabi ko, dapat pababain ang presyo sa tubig at kuryente, no? Binabaha na nga tayo. Mataas pa rin ang singil sa tubig. Ano bang klaseng ano to? Oo. Eto si Super DM guys, nagtampo to sa akin. Kaya hindi ako bati nito. Hindi ako pinapansin nito dahil nahingi nga ito ng pambiling bigas. Pero wala akong maibigay. So ayun, kumakain lang siya ng dahon ng talbos ng kamote.
Hinahayaan nila akong magutom, tumitirik ang mata at nanginginig ang aking katawan. Yan ang ugali ng mga Pilipino na walang utang na loob kaya hindi dapat tularan. Kaya sa lahat ng mga sikat, ang puso ninyo ay inyong ingatan. Sabi nila kapag sumikat ka, yung ulo mo lalaki, pero ang totoo, yung puso natin ang lumalaki mga kababayan. Yan ang dapat natin ingatan. Kasi madali sa atin ang tumulong, pero kapag tayo naman ang nangangailangan, tayo ay pinapabayaan. Kaya ito ang payo ko sa inyo. Imbis na ipamigay ninyo ang inyong pira, magpapiding na lang kayo sa lahat ng mga nagutuman. Hindi ako nagrereklamo pero gusto ko lang na ang naranasan ko ay hindi ninyo mararanasan. Muli, sinasabi ko, ang puso ninyo ay inyong ingatan. Huwag masubrahan sa kabaitan. Idaan nyo sa tama ang inyong pinaghirapan. Muli mga kababayan, ang ating Artikulo 1, ang komersyal ay huwag ninyong laktawan. Para pagdating ng buwan, magpapiding tayo sa lahat ng mga nagutom.
So, lahat daw ng mga ads na dumadaan sa videos namin, and videos ko, and videos niya, <laughs> huwag niyo daw i-skip dahil dyan siya kumikita ng kaunting pera para pangbigay feeding program. Yes, pang tulong niya. O, dyan din siya kumikita pang gastos sa araw-araw. Yes, kaya kung may ads, please lang, huwag niyo pong i-skip ha. Patulong niyo na rin yan sa kanya. Okay? Yeah, thank you so much. Eto, may kaunti pang natitira.
Okay, labanan ang gutom, magpa-feeding program. So, yun po ang unang vlog ngayong 2025, no? Yun po ang bagong banat. Oo, syempre may patama sa akin kasi nahingi siya sa akin ng pambiling bigas, pagkain. Wala akong maibigay guys talaga, wala. Zero balance din ako. Okay? Eh, mas maigi nga na sa bukid dahil kung ano yung makikita mo, makakain mo. Pero dito sa Manila, oo, lahat, bawat galaw, bibilhin mo talaga, no? Bawat kilos, lingon, kalingon sa kaliwa, lingon sa kanan, kailangan may pera na magastos. Okay, yun lang guys. Mag-follow, mag-subscribe po sa ating channel para lagi po kayo updated at ma-notify sa ating vlog, okay? Okay, maraming salamat sa inyong panonood guys. It's me again, DSAR, The Admirer. Thank you so much sa panonood.